Good morning, good day mga kamamshi. I'm back! It's Mommy M, nagbabalik sa ating kusina. For today's vlog, magluluto po tayo ng pork dinuguan. Sa mga hindi po kumakain ng mayroong dugo ng baboy, tabi-tabi po, pasensya na po. Ayan, na-requestan lang po ako ng pamilya na magluto ng dinuguan. Ang mga ingredients na gagamitin natin sa pagluluto ng ating pork dinuguan with a twist. Yes, mamaya ko na po i-reveal kung ano yung isa pang ingredients na inilalagay ko po sa aking dinuguan. First, ayan, meron tayong garlic, onion, tomato, dalawang maliit. Gagamit din tayo ng laurel. Sa ngayon, meron na akong tatlo na itong siling haba, pero nagpabili ako para mas masarap, mas marami. Gagamit po ako ng tenga ng baboy. Pinakuluan na po yan. Ayan, isang kulo. Siyempre, hindi mawawala ang pork. Kasim po ang ginamit ko. At ang bida, ayan. Dugo ng baboy. Paminta. Suka. Patis para sa pagsasangkutsa natin. Gagamit din tayo siyempre ng asin at konting asukal. Yes, ayan na yung ating uh, main ingredients. Mag-start na po tayo. Nagpainit na po ako ng mantika para sa ating paggigisa. Ready na po tayo sa ating uh, first step. Ayan po, mainit na mantika. Ilagay ang bawang, sibuyas, kamatis. Sama na rin natin yung ating laurel. Yung kamatis po, optional. Pwedeng meron, pwedeng wala. Kung available lang naman, lagyan nyo. Ayan. Nilagay ko na yung uh, tenga ng baboy. Medyo nalaga na po yan. Nabili ko sa palengke. Ngayon, lalagyan ko na po ng, isasangkutsa ko siya.
Sa dalawang kutsarang patis. May nabibili po nito sa palengke dito sa amin, laga na po yung tenga. Merong kung gusto nyo, ah, mukha ng baboy. Pero ako ginamit ko itong tenga, pork na tenga ng baboy. Kasi masarap po siya, na parang nagge-gelatin na meron kayong mararamdamang malutong-lutong na texture pag kinakain nyo na. Sangkutya po natin ng mabuting mabuti. Ilalagay ko na rin yung ating siling haba para lumabas yung aroma. Pwera pa po yung pang garnish natin mamaya pagkaluto na. Maglalagay din po ako ng paminta. Sangkutya po natin mabuting mabuti para yung lansa o anuman medyo mabawasan po. Ang bango! Ilalagay ko, ilalagay ko na rin po yung ating pork. Ayan, para masama sa sangkutya. Ayan, kinamay ko na mga mamshi ha, malinis ang kamay ko para hindi sumama yung uh, sabaw dito. Sa nagluluto, kailangan laging malinis ang kamay para sigurado tayo na malinis yung ating pagluluto. Lalagyan ko na rin po yan ng timplang asin at saka ng suka. Timplahan ko na siya ng asin mga mamshi. Ayan ang ating salt, rock salt. Kalahating kutsarang uh, asin lang muna. Ayan, halu-haluin. Haluin ng mabuti hanggang hindi natin nilalagay yung ating suka. Mamaya na ako maglalagay pag nakita kong luto na o namuti na yung ating pork. Ayan, nasangkutsa na natin mabuti. Ayan, nakita nyo naman yung baboy natin na naluto na. Pwede na pong lagyan ng suka. Yung paglalagay naman ng suka, depende po sa inyo kung anong asim ang gusto nyo. Gusto nyo kagat yung asim, dagdagan nyo po yung inyong suka.
Pagkalagay ng suka, wag po muna nating haluin. Lagay lang po sa mahinang apoy. Ayan. Uh, wait natin, simmer natin siya to uh, mga five minutes. Then, balikan natin. Huwag po muna takpan para hindi mahilaw yung suka. Ayan, binalikan ko na. Nag-simmer na siya ng five minutes. Haluin po muna natin. Ngayon, ang gagawin po natin, pakukuluan na po natin siya. Tatakpan natin hanggang lumambot na po yung ating baboy. Ngayon, kung nakukulangan po kayo sa ating sabaw at alam niyong maninikit, dagdagan niyo lang po ng konting tubig. Then, pakuluan po hanggang mag-tender po yung ating pork. Mga kamamshi, ayan, nag-timer po ako. More or less fifteen minutes ko na po siyang napakuluan. Uh, medyo malambot naman na yung ating baboy. Paminsan-minsan, hinahalo ko po kasi alam niyo naman yung tenga, may gelatin yan, naninikit po. Kaya hinahalo ko from time to time. Pwede na po tayong maglagay ng dugo. Kasi pag naglagay po tayo ng dugo, kailangan dire-diretso po ang ating paghahalo. Ito na po yung tatlong balot na dugo na nabili sa palengke. Sinala ko po siya. Sinala ko para po maalis yung buo-buo. Tingnan nyo lang din po kung gaano karami ang gusto nyo maging sabaw ng inyong dinuguan. Pwede namang hindi nyo ilagay lahat. Nasa sa inyo po. Ayan. Pansamantala, ganyan lang po muna karami. Then, halo po ng halo. Hindi nyo titigilang maghalo kapag naglagay na po tayo ng uh, dugo. Kaya ayan, habang naghahalo po ako, konti pa siguro, ilalagay ko na lahat yung dugo. Ayan, lagay na po natin lahat. Ngayon, para hindi ako mainip, habang naghahalo, makipagtsikahan muna ako sa inyo. Ayan, ganyan daw po, pag nilagay nyo na yung dugo, halo ng halo, para po hindi mamuo sa ilalim. Tapos, pwede po nating lagay sa medium heat para mas mabilis. Lalapot po yan. Halo lang ng halo, mga mamshikels. Dito sa atin, dinadaya nila yung dugo sa palengke, nilahaluan po nila ng tubig. Kaya ganyan ang texture. Sa abroad po, pagka kayo ay bumili ng dugo, ganito po itsura ng dugo nila, may buo-buo.
Dito po, halos wala na yung buo. Dinudurog nila, tapos nilalagyan nila ng tubig. Kaya ito, hindi na po siya purong dugo. Hindi na siya purong dugo ng baboy. Kaya, ayan, halo lang po tayo ng halo. Huwag niyong titigilan. Kasi po maninikip. At mamumuo po yung dugo, magbubuo-buo. Kaya, ayan, habang hinahalo ko, chika-chika muna tayo mga kamamshi. Ayan po ang ating dinuguan. Later on, i-reveal ko na kung ano yung ating secret ingredients. Ito naman po ay akin namang, akin lamang po nadiskubre nung minsan po ako maubusan ng suka. Malakas ang ulan, ayoko nang lumabas para bumili kung ano na lang yung pwede kong magamit dito sa kusina. Hinanap ko po siya at siya po ay aking nakita. Kaya mamaya po, i-reveal natin kung ano yung ginamit kong secret ingredient sa ating dinuguan. Huwag po kayong matakot mag-experiment sa pagluluto. Ganun po talaga. Maghanap tayo ng mga option kung wala yung ingredients na kailangan natin. Ayan. Ito, hindi po tayo matatakot na mahihilaw yung suka kasi lutong-luto na po siya. Sinama natin siya sa sangkutsa kanina. Kaya hindi po mahihilaw yung suka nito. Halo lang ng halo mga mamshi ha. Huwag kayong bibitaw. Malapot na siya mga mamshi ko. Ayan. Tingnan niyo yung sabaw pag ginaganon, oh. Malapot na siya. Now it's the right time to reveal kung ano pa yung aking secret ingredients dito sa niluluto kong dinuguan. Ilagay na po natin sa low heat. Then, eto po siya. Charan! Yes, sinigang mix po. Sinigang mix. Iba po yung asim ng ating suka. Lagyan lang po natin kung ano po yung sakto lang sa inyong panlasa. Ayan. Sa akin, konti lang naman, hindi ko po sina ilalagay ang buong sachet ng paasim. Konti lang po. Para lang po malasahan nyo din na Iba po ang lasa pagka meron niyang sinigang mix at saka meron din pong suka. Ayan, nagbe-blend po yung lasa nila, hindi asim na asim. Kaunti lang po ah, adjust, adjust pagka sakto na sa panlasa nyo, okay na po yun. Hanggang dito na lang mga mamshi ko. See you on next vlog. Paki-like, paki-share, paki-subscribe na rin po ang aking channel. Thank you po sa mga nanood. Mua, mua, mua. God bless po sa inyong lahat. Let's do the eating, guys!